Kim Chiu at Paulo Avelino, bumalik na ang saya matapos matuldukan ang issue, Kathryn nakiramay kay Alden. Marami nga ang talagang tuwang-tuwa ngayon, dahil matapos nga ang naging usapin, kaugnay ng pagkakalipat ng date, ng pagpapalabas ng pelikula nila Kim at Paulo Avelino, ay tila maayos na nga ang lahat at personal din na nagpunta sa kanilang shooting, ang head ng Star Cinema kanina. Pareho rin na nagbahagi ng larawan sina Kim at Paulo Avelino, ayon sa mga fans ay masaya sila na nakikitang nakangiti na ang dalawa ngayon. Samantala sa kasagsagan ng isyu ay kabilang naman sa nadamay ay si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ngayon naman ay pinag-uusapan din ang pakikiramay ni Kathryn kay Alden Richards sa pagkawala ng lolo nito.
Your smile ignites just like a candlelight. And somehow I know everything's alright.